Kita.
Rehearsal, rehearsal.
Makulay.
Ikot ka na.
Hubad kayo kaya?
Makulay ang buhay.
May nagpawak sa aking wallet. Nasaan na?
Sa akin yun.
Andun, andun, tol.
Rehearsal.
Diyan may pulbo ka.
One. Ano, Chinchin na, dito ka sa kaliwa. Kanan ka kabayo ah.
Ay, taray ng sayaw.
Rehearsal muna, rehearsal.
Okay, one. Okay, this is a rehearsal.
Lulur.
Quiet on the set. This is somehow a take.
Oh, quiet muna. Go.
Okay, 3, 2, 1, rehearsal, go!
This is somehow a take. Go.
One, two, three, go.
2, 3.
Makulay.
Wala. Andun si Dan. Tanga-tanga.
Kaliwa ka.
Tanga talent to.
Oh, teka lang ah.
Patanggal.
Oh, pila, pila. Pila.
Dito ka sa kaliwa.
Ikaw left, right, left, right.
No.
Understand? Okay, black is muna.
Oh, left tayo.
Kasi ganito yun, okay?
One, two, left ka.
Binabayaran kayo ng
Okay, 1, 2, 3.
Oo nga, oh. Ganyan.
What is left, right?
One.
Okay, 1.
Oh, left kayo ah, kabayo.
Binabayaran kayo ng agency.
Aray.
Huwag ka dyan.
One, two, three, go.
Okay.
Mali, alternate. Pag nasa taas dito.
Blackings muna ng left, right ah. Left, right, left, right. So ano ka?
Pag nasa left yung taas, kanan yung paa.
Left. Right. Left. Oh, blackings. 1, 2, 3.
2, 3, rehearsal, go.
Left, right.
One, two, hindi, bilang ko muna.
Hindi. Wa, oh. Sayaw na kasi. Okay, go.
Dali.
Ano ba naman talent mo?
Okay, okay.
Okay.
Pag sumikat ang araw, wala na.
Blackings muna ah.
Wala kayong pagkain ha, kasi ayaw nyo umayos.
Bukas na tayo magte-take.
Sige.
Wow. Ito yung PM, PM.
Walang sahod yan. Bahala kayo.
One.
Production manager.
Tandaan niyo yan ha.
Okay, ako na magka-count. 3, 2, 1, go!
Oh, left, right ah.
Go! Ma!
Left, yan.
Yan, perfect.
Oh, hiwalay.
Hiwalay!
Oh, blackings.
Yan! Oh.
Yes. Makulay. Ang buhay. Ano ginagawa nun, hoy? Cut! Cut, cut, cut.
Tama! Hindi, iikot na ako doon.
Cut, direct.